Good morning, Gov. Kung matatandaan niyo po, binigyan mo ako ng kopya ng mga ebidensya ng flood control at iba pang projects sa Ilocos Norte. Pero nito mga nakalipas na araw, parang answered prayer yata ang request mo, Gov, dahil nagpunta raw ng I C I sa Ilocos Norte at nag-imbestiga. Kaya lang, uh, dineklara nila na wala daw anomalya sa mga projects sa Ilocos Norte. Uh, anong masasabi mo?
Adding insult to injury.
Adding insult to injury.
Aapat ang pinuntahan, mahigit kulang-kulang dalawang daan ang flood control sa Ilocos Norte. Mm. Apat lang. Pero yung mga apat, may mga diferensya konti lang. Bagong gawa nga yung mga iba eh. Pero meron akong ebidensya na kinunan sa mga ibang lugar, puro sira-sira. Ganun ba mag-imbestiga?
Bakit
More than uh, less than two hundred project, apat na pinuntahan. Sandali lang doon. Sandali lang sila. Doon malis na. Tapos, walang flood control. Ang masasabi noon, yung mga inhinyero ng ginamit doon. Hindi, makulong sila eh.
hindi sila humingi ng tulong sa inyo?
Paano tayo maniwala? Para lang masabi na napagbigyan na ako, tinignan niya, hindi totoo sinasabi ko, malinis. Ma malinis.
Pero hindi nag-report sa inyo, hindi humingi ng tulong sa inyo. Saan po ba yung mga tinutukoy yung project? Patingin nga, walang ganon. Sila yung pumili, sila yung pumili.
Meron! Meron! Ilalabas ko sa EDSA.
Ayun, abangan niyo po, ilalabas na po sa darating na rally yung ating information.